Sobrang late na pero pag-usapan natin ang napakaraming twist ng Maharaja. Magsisimula ito sa isang barberong si Maharaja na merong nakakalungkot na nakaraan. Dahil sa isang aksidente, binawian ng buhay yung asawa niya pero himalang nakasurvive naman yung anak niya dahil sa isang basurahan na pinangalanan nilang Lakshmi. Isang araw, sa pag-uwi ni Maharaja doon sa may bahay nila, dito siya magugulat nang meron siyang makitang mga magnanakaw doon sa loob at inatake siya ng mga to at ninakaw yung Lakshmi nila ng anak niya. Dahil dito, gagawin nga ni Maharaja lahat para mahanap itong si Lakshmi at dito nga siya hihingi ng tulong sa mga pulis. Sa pag-iimbestiga ni Maharaja kung bakit nga ba ito nangyari sa kanya, dito niya rin mahahanap kung sino nga ba yung kumuha sa Lakshmi nila at ano nga ba yung tunay na nangyari na gugulat sa kanilang lahat. Title ng movie, Maharaja. Kung alam ko lang, adik sa mga twist yung sumulat nito eh. <laughs> Nakakatawa lang isipin na napunta sa situation na to si Maharaja dahil lang sa isang <laughs> misunderstanding. Mala-Fargo yung datingan. Baka ako lang ba? Pero akala ko nung una kaldero si Lakshmi, pero basurahan pala. May basurahan bang lata? <laughs> Amin na ako, medyo nahirapan akong panoorin to nung una na parang, ay teka, ano ba talaga na una? Ah, kaya pala nangyari yon. Ay, God! Kung hindi kayo sanay sa non-linear storytelling, then baka mabigla talaga kayo dito. I love the ending twist na hindi ko talaga in-expect, na I love yung pagkakasetup nila na binalot nila to sa napakaraming twist sa taas pa. <laughs> Siguro kung gusto pa nilang gawing worse yung ending nito kaysa sa Incendies or Old Boy, gawin nilang si Selvam yung gumawa ng mismong ginawa nilang nakakadiri. Yun lang ata ako nakapanood ng isang movie na natawa ko at some point, tapos galit na galit at sukang-suka ko at some point din. Nainis talaga ako tuwing nag-a-appear on screen yung mga kalaban kasi diring-diri ako dun sa mga ginawa nila. Masyado na ata akong galit, so yung mga nagustuhan ko muna ngayon, I love the visuals na ang sobrang linis niya and ang pleasing niya sa mata panoorin. To be honest, ang ina-expect ko sa may movie na to bago ko pa to panoorin is mas magiging dark and serious siya. Pero yung approach ng buong film, madalas siya as colorful tapos uplifting naman yung scoring and sound design na medyo nagustuhan ko din. Bago ko to kasi panoorin, alam ko nang may twist daw dito. So akala ko nung una, ang twist dito, meron siyang superpowers <laughs> kasi di ba sobrang lakas ng grip strength niya. <laughs> Pero ayun, wala pala. Pero sobrang epic nung nahatak niya yung braso ng lalaki. Sa usapang twist pala, I do appreciate na hindi ko agad na-predict yung twist nila, na kudos to the amazing writing. Like, ah, kaya pala siya nandun sa may police station. Gustuhan ko rin kung paano sila gumamit ng isang simpleng detalye para i-separate yung bawat timeline. Yung na- nung na-realize ko to, yung sa benda sa may tenga niya na, ayun yung nagpaparealize sa akin sa bawat scenes na nag-a-appear si Maharaja na, ay, before pa pala to. Pero minsan may mga over-the-top scenes lang sila and some scenes that felt unnecessary to the main storyline. Sometimes the flashbacks felt too much din na parang kahit hindi siya naka-flashback, it would still work. Yung sequencing na yun, ginawa lang yun just for the sake of reaction na, Ay, oo, yan yung kanina, di ba? Pero medyo na-off lang din ako doon sa may bandang ending, nahahayaan lang nung teacher ni Jyoti yung ginagawa ni Maharaja na babawian niya ng buhay si Selvam. Like, I understand na maghihigante, ganon. Pero ang casual lang na, okay, sige, gulpihin mo yan, sige, go lang. <laughs> Yun, siguro isa rin sa mga nagustuhan ko sa may movie na to, how they've shown the unfairness and injustice sa may mundo, lalo na doon sa may system na may mga kurakot na politiko, may mga kurakot na police, and so on and so forth. Next question na lang siguro sa mga taga-India or familiar sa culture nila, normal lang ba na nagsasampalan sila doon? <laughs> Mga tao sa kanila, ginawang sako ng bigas eh. <laughs> Nakaka-bother and nakakatawa siya in some way, pero baka sa may movie lang naman yon. So, comment nyo kung normal lang ba yun sa kanila. Ang roller coaster nito panoorin na bibihira lang ako makapanood na isang movie na natawa ko tapos nandiri ako at the same time. Pinakalas ko talaga, noong una, ayaw ko doon sa may pulis dito eh, yung sa may inspector, pero doon sa dulo, bossing! <laughs> Goods na yon, goods na sila. So yun, again, ang title nito, Maharaja, and ang torta rating ko ay eight point five out of ten.